Ito pong pinakahuling COA report, no, na lumabas lamang ito hong linggong ito, nagsasabi nga, no, na umabot ng 11 billion mahigit yung pong sinasabi na nasayang na pera ng bayan kasi nga nag-expire ang mga bakunang binili.
Yes.
Ito po'y pang COVID-19 vaccine, pati po yung ilang pang mga gamot gaya po ng para ho sa dialysis dahil pa rin po sa the same issue. Ano ho, noon pa po ito po ay laging nangyayari sa DOH at ito ho lamang din ay paulit-ulit na nandoon sa COA report. Magmula po, kung babalikan natin, 2018 pa lang, ganito na po eh. Kaya po, ang tanong ho namin nga ngayon, dito po sa balitang ito, ano po ang sabi po ni Secretary Herbosa dito po sa pangyayaring ito?
Yes, Manong Ted, ito pong pinakahuling findings na ang laki nga, ako mismo bilang Pilipino, 11 na billion, malaki yan, no? Ang karamihan ng datos na yan ay galing dun sa COVID-19 na vaccines na nag-expire na hindi nagamit. And ang perspective po namin ng DOH niyan ay nung binili yan ng panahon ng nakaraang administration as recommended by the Interagency Task Force or IATF, naka-emergency mode po kasi tayo eh. So nag-aagawan ng bakuna sa buong mundo, hindi natin alam kung makakakuha, kung magkakaroon man. At nagkaroon pa nga ng mga publication noong 2022 na sa ibang bansa as high as 30% yung vaccine wastage. Sa bilang ho ng mga dosis, may nakita kaming datos na published po, internationally vetted. Sa Australia, ang wastage nila nasa mga ganong dami rin, 7 million na vials or doses kung di ako nagkakamali ng COVID vaccine. Sa makatwid, Manong Ted, yun talagang panahon na yun, walang certainty eh. Yung sinasabi ng ating butihing Commission on Audit na kulang sa planning, mahirap pong iplano yung COVID-19 na vaccines kasi it was really a pandemic.
Opo, naunawaan po natin ano ho, yung pangangailangan to procure and then baka bigla ka maubusan, magkasisihan din po eventually na ba't di ka bumili.
Yes.
Opo, pero nung panahon na iyon, sino ho ba ang nakaupong secretary nung magkaroon po dito ng procurement?
Nung this was around the time of the pandemic po, the Secretary of Health was Secretary Francisco Duque III.
Opo. Kasi nga, sir, bagamat naunawaan natin, iba yung usapin ng bakuna sa COVID-19, pero meron pa rin po namang iba pang gamot eh na pinag-uusapan natin dito, no?
Yes.
Kagaya po nitong mga 24,000 mahigit na dialysis solution na mga tinanggap po ng kagawaran.
Yes.
Meron din pong ilang pang mga gamot po na inabot na po ng expiration. Ano ho, kasama po dito ang halaga ng gamot na 65 million mahigit.
Yes.
Ito hong mga usapin ng mga procurement ng mga gamot na ito, hindi po yung mga bakuna. Sino po ang responsable ho ng panahon na ito?
Actually, tama po kayo, Manong Ted, no? Ako, dumating ako sa DOH 2022, pero I agree with you even before, as an outsider, nakikita ko po across administrations, no? At ang nakikita namin na dahilan dyan, na ako personally, ang nakikita kong dahilan dyan, yung bang hindi tayo makatanggi sa donasyon. As you properly mentioned, yung mga dialysis solutions pong yan, parang tinanggap natin, hindi natin binili yan, walang ginamit na pera ng bayan para bilhin yan. Ngunit siguro yung lesson learned na sinabi rin naman ng COA na nanggaling sa amin ay dapat pag less than, I think, 6 months yung expiry, dapat di na tinatanggap. Ang hirap lang po siguro, no, ako'y nasa DOH na, nakikita ko rin yung kahirapan ng Secretary of Health na ito na inaalok na parang libre at tingin natin libre kasi nga hindi natin naiisip yung storage cost eh. Pero libre siya pagbigay at tatanggapin natin at susubukan natin gamitin. Ang nakikita natin, hindi pala natin kayang i-distribute lahat. So yun yung lesson learned dito.